So hi guys, welcome back to my YouTube channel again. Dito tayo sa ating egg production area. At ang i-share ko ngayon, ang pag-usapan natin ito, itong ginawa namin na pakainan. Yan. So dito na yung pakainan nila sa labas. Ang ginawa namin, yan. Pag magpapakain kami, dito na. At ang rason kaya naggaganito kami, ano, naglagay kami ng kainan dito para hindi sila stress na labas-pasok na labas-pasok doon sa loob na magpakain. So, ang ginawa namin, gumawa na kami ng kainan dito sa labas. Yan, yan, oh. Yan. Dito kami na magpapakain sa labas. Paikot yan. Yan. Para sa ganun ay hindi na sila stress doon pag lagi kami pumapasok doon na nagpapakain. Yan. So, yan. At ang gagawin na lang namin, yung inuman nila, lilipat namin na ng, kasi ito yung inuman nila dati, oh. Yan. So yan, ililipat na namin sa loob yan. Parehas yung design ng kwan namin. Ito din dito sa kabila yan, oh. Oh, yan. Pag nagpapakain kami dito na sa loob, ay sa labas. Yan, medyo madilim na dito. <clears throat> Yan, oh. Yan. Tapos nandito naman sa taas yung inuman nila. Tingnan natin. Depo mon ikwa tiyan, naglupyas to ini. Depo mon. Depo mon ta ni. Ta. Depo mon ta. Yun yung kagandahan ng ganito na style dahil hindi sila nai-stress. Kasi dito ka na sa labas magpapakain. Ang gagawin mo na lang ay kukuha ng itlog pag hapon na. So, yun yung style ng aming pakainan. So yan, hanggang dito na lang ulit yung sinare ko lang yung style ng pakainan namin. So, God bless. At kung bago ka sa aking channel, kapatid, simple for subscribe ay makakatulong ka. At kung may gusto kang topic about sa pag-alaga ng manok, ay pag-usapan natin yan. So, God bless. See you next vlog.